So ayan na nga mga Repa Pips, no? Nandito na, dumating na yung in-order natin sa Amazon. Syempre, ano pang gagawin natin? Unboxing na natin to. Pasensya na kung medyo madilim dito sa kabina. Yan. Yun, oh. Dito natin in-order kay Kenmore Camera. Legit tong in-order natin, 799 dito. May libre tayong battery. Yun yung libreng nakuha natin dun sa sa item. So yan nga, ang daming kalat, no? Bawasan lang natin. Kita nyo naman kung paano maingat sila dun sa packaging nila. Kunin muna natin yung battery. So nakalibre tayo ng $59.95. Kano rin yan, di ba? Authentic pa. Kaya pag bibili kayo, dapat dun talaga sa Canon distributor. So ayan na nga, no? Yung pinagkakaintay-intay natin. Pinagkakaantay-antay ko pala. Bago ko bilhin to, nasa 100 times kong pinanood yung mga reviews nito. Simula sa unit at saka sa mga lens niya. Kasi RF na siya eh. Ayan yung mga bagong lumalabas ngayon. Tapos mirrorless pa. Tara, buksan na natin. Ito yung manual niya. Tsaka yung warranty siguro, warranty card. Ito yung kasama sa box. So, charger. Mamaya na natin tong ano, yung body. Para exciting talaga. Dito muna tayo sa lens. Yan. Yan. Harap at likod merong cap. So, ito yung mount cap niya. So, ito yung RFS 18 to 45 mm. f4.5 to 6.3 ISSTM. Ano ba yung STM? Yan yung, alam ko dyan, yan yung stepper motor niya. Kasi yung USM naman, yun naman yung ultrasonic motor. Ayan ha, kahit papano may konti na tayong alam sa kakapanood natin ng mga reviews nito. Ayan, meron pa siyang ano, serial niya siguro to. Tayo, na-adjust-adjust pa oh. Diyan ka muna ha. Yan, may kasama ring strap. So ayan yung mga kasama natin dyan ha. Itong dalawang to mamaya na to. May strap, charger, tsaka lens. Ito naman yung pinaka ano. Ah, ito pa pala yung talagang battery niya. Yan. Yan yung kasama sa box, battery. Siyempre, ito yung main event. Ito na yung Canon EOS R50. Yan.
Wow. Bagong bago. Panalo. First time ko magkaroon ng ganto. Matagal ko na talagang ginusto to pero ngayon ko lang nakayanan bilhan. Talagang pinag-ipunan ko to eh. Try nga natin muna to. Yan. Paano ba kinakabit to? Ini-slide lang. Yun. Pag nag-click siya, yun na yun. Pag tatanggalin nyo pala, ipe-press natin to. To, yan. Mirrorless na siya. So, hindi siya yung may bumababa, yung mga digital, ano, DSLR. Kasi ito na yung mga uso ngayon eh. Panalo ah. Di ba? Uy. Hanep. Sige. Lagay muna natin yung battery. So, ulitin ko lang ha, yan yung mga kasama. Battery, strap, charger, tsaka yung extra battery niya. Tsaka syempre yung lens at tsaka yung body. May mga cap ng kasama yan. So, ang inaano ko lang dyan, wala siyang USB cable na kasama para sa charger. No? Wala, no? Ah, ito na pala, ito pala. Ayan. Ganun lang pala siya. Kaya pala.
Gago!
Masyado ka naman kagad nagbibintang eh. Ayan. Sorry, sorry Canon. Kala ko walang cable to pan-charge. Ayan, meron pala. Di lang natin alam kung may charge na siya. Open, lock. Ayan, dyan muna tayo. Pasensya na, first time natin magkaganto. Nasaan na yung on button niya? On button. Ah, ito, baka ito yan. Ah, ito. On button. Yan. Wala pang karga eh. Charge muna natin saglit habang ine-explain ko yung iba. Ito pa pala. Siyempre, hindi naman natin magagamit to ng walang memory card. Kaya bumili rin ako ng SD card niya. Yan. Ito yung SD card natin. Kadalasan naman video yung gusto kong kunan. So, tinasan ko na. Kumuha na ako ng 256 GB dito sa SanDisk Extreme. Pang-camera talaga. Hindi siya yung may micro SD. Yan. Nabili ko to parang nasa 30. Kung di ako nagkakamali, 29 something. So may tax pa o ano. Pwede na natin din ilagay ito dito. No, habang nagcha-charge tayo. Pag ganun ba? O pag ganun? Yan, pag ganun. Itong extra battery natin, check din natin. Yan.
Baka mamaya may charge na siya eh. Kailangan natin yung extra charger kasi hilig tayong mag-video. Kaya madali lang matapos yung video niya pag ano, isa lang yung battery. Pero isang battery nito tumatagal daw ng 1 hour sa video. Yun, may charge oh. Oh, nakita nyo? English, okay. Touchscreen na rin siya. Ito nga pala yung 2023 na bagong labas ng Canon EOS R50. Yan. So dito natin lalagay mamaya to. So ano bang date ngayon? Time zone natin eh, Hawaii eh. Nasa Hawaii tayo ngayon eh. Honolulu. Yun. Set the lens to the shooting position. Set the lens. Ba't ganon? Shooting position. Ah, okay. Ah, okay.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Switch A plus to assist feature. Tap this button. Yan. Pinagbabasa pa tayo ah. To apply effects, press the creative assist button. Okay. Medyo lobat na rin tayo eh. Oh. Kita nyo? So, sample nga. Auto, shutter, aperture. Ang dami pa natin pag-aaralan dito. Medyo, siyempre dito muna tayo sa auto. Ayan. So, try natin yung sarili natin. Oh, ayan, oh, nakikita nyo ha. So, ayan nga mga Repa Pips, nakikita nyo. Dito ko nilagay yung camera para makuna natin ng maganda. Pwedeng ito na rin mga pang-vlog natin, no? Kasi binili ko rin to pang-vlog. Parang mas maganda kasi yung datingan nito eh.
Ano yung kaya eh?
Gusto ko talagang baguhin yung content ko. Ang purpose ko talaga kaya bumili ako nitong Canon EOS R50 kasi gusto ko dagdagan yung vlog ko ng street photography. So naglobat na nga siya, no? So ano pa bang gagawin natin? Palagay ko napakita ko na naman kung ano yung mga laman ng box. Sa susunod na vlog natin, ite-testing naman natin to para magamay natin siya at saka mabigyan ko kayo ng konting reviews. Marami pa ang pag-aaralan dito eh. Kaya ang laking pasalamat ko nagkaroon ako nito. Hindi pa alam ng misis ko na nagkaroon ako nito. Ngayon ko palang sasabihin. Iso-surprise ko kasi siya eh. Diba? Ayan, may built-in flash nga pala dito. So, Hindi ko pa alam kung paano yung ano. Basta, i-review natin to isa-isa. Madadagdagan yung ano natin, content. Ang gusto ko talaga kasing i-content, streetphotography. Kaya pag-aralan natin to para madagdagan natin yung content natin sa YouTube. Kaya kung hindi pa kayo nagsasubscribe dyan, mga Repa Pips, parang awa nyo na. So paano mga Repa Pips? Hanggang sa muli, God bless and stay safe always po.